Ng mga viewers po natin. Ngayon, maintindihan po natin paano po nagsimula yan. So makikita po natin, mga kaibigan. Ito, gigil na gigil, oh. Si Jayson, yung nguso. Ay, ito.
Di ba ikaw, ang dami mong achievement.
Okay, so naka-live. Okay. So makikita natin habang nagsasalita siya, nagla-live at sinasagot yung mga bashers niya, daan-daang bashers niya sa live. Nagsalita, maririnig natin, although hindi natin naintindihan kung ano sinabi, nagsalita yung asawa niya sa baba. So rewind natin konti.
Ang dami mong achievement.
Okay, nagsalita. Siguro pinapatigil siya. Ito, nag-mute siya ng live. Gigil na gigil, mga idol, oh. Ayan, oh. Nakaganon pa. Gigil na gigil. Okay, ayan. Ito na. Oh, binaliktad niya yung camera. Okay. So, iniiwas niya yung camera. Hindi niya po alam. Ayun! Huli! Hindi niya alam. May reflection po ng ref. Ayun, oh. Sinungalngal, mga kaibigan, yung kanya pong asawa, oh. Ayun, oy, parang ni-left hook pa, oh. Oh. Left hook ba yan o right hook? Nako. Binalik. Oy, pagkabalik niya, iba na, namumula na yung kanyang may bahay, oh. Ito na, oh. Namumula na, mga kaibigan. Hindi naman ganyan yung kulay niya kanina from here. Okay, ayan, ito yung kulay niya kanina. So, yan, no. So, nangyari na yan. Oh, after niya, ulitin natin ha, ganyan pa yung kulay niya. So, okay, binaliktad yung camera, inilayo. Ayun! Huling-huli po, mga kaibigan. Kitang-kita po ang ginawa ni Jayson Casimero. Ayun, no? Okay, so iwas yung camera, nakamute. Akala niya hindi siya naririnig. Hindi niya alam, may reflection. Okay. Binalikan niya pa. Pagkabalik niya, eto na. Grabe. Ito na, mga kaibigan, yung kulay ng kanyang asawa. Namutlaan na. So, hindi natin alam kung paano ba ginawa niya. Sinungalngal niya ba yung mukha o yung parang, ay, hindi ko alam ha, pero sa silhouette, mukhang sinakal, ano? Tapos may palipad pang left hook. Okay. So, ayun, mga kaibigan. Ayun po yung konteksto nun. Nako. Nako, yari ka dyan. Women's and Children's Desk ng Ormoc. Shoutout po sa inyo. Pakitag po si Idol. Nako, ayan na, mga kaibigan. Dito po natin makikita yung psycho po ni Jayson, hindi unstable na po, mga kaibigan. Dahil sabi po ng mga viewers natin, nag-live siya pero dinumog, mga kaibigan, ng mga bashers at hindi niya makayanan yung pressure. Kaya nga po nung nagbunganga yung asawa niya, binaba niya agad, mga kaibigan.